Naranasan mo na bang managinip na ikaw ay kumakain? Baka ikaw ay natulog ng gutom at pati ito ay nadala mo sa iyong pagtulog. Subalit batid mo ba na ang panaginip mo pala ng pagkain o kumakain ay mayroong iba't ibang malalim na kaugnayan sa iyong buhay at may mga pahiwatig na dapat mong maintindihan at maunawaan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga pagkain mo sa iyong panaginip. At upang higit mo ngang maunawaan ang iyong malalim na adhikain at nais sa buhay, na madalas nga ay hindi mo binibigyan ng pansin. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang tao ay nanaginip ng mga pagkain sa maraming dahilan. Ang pagkain ay simbolo ng nutrisyon o kalusugan ng isang individual. At ang iyong pananaginip ng kumakain o pagkain ay maaaring isang indikasyon na maraming mga bagay-bagay na may kaugnayan sa iyong kalusugan ang iyo nang nakakaligtaan. Kumakain tayo ng almusal, tanghalian, merienda kung minsan, at saka hapunan araw-araw. At kung susumahin natin, ay hindi na nga natin mawari kung gaano nakarami ang nakain natin sa ating buong buhay. Subalit pagdating sa panaginip, ang bawat pagkain ay may kanya-kanyang kahulugan. Kung ano ang iyong kinain, papaano mo ito in-enjoy, at ang lasa nito, at kung ano ang naging dulot nito sa iyong panaginip. Narito ang iba't ibang pagkain na maaari mong mapanaginipan at ang kaugnay nitong kahulugan sa iyong personal na buhay. Number one. Kumakain ka sa isang cafe o restaurant. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nagtataglay ng emosyon o pagkagusto sa isang bagay o tao, at nais mo na ito ay mas mapagtuunan mo pa ng pansin o kaya ay makuha.
Number two. Kung sakali naman na nalalasahan mo ang iyong kinakain sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig naman na ikaw ay mayroong matinding kagustuhan o adhikain na matupad ang iyong mga plano sa buhay. Number three. Kung ikaw ay nagugutom naman sa iyong panaginip, ito ay maaaring resulta ng iyong pagkalimot o pagpapalipas ng gutom. Halimbawa na lamang nito kung ikaw ay parati na lamang nagda-diet. Number four. Kapag ikaw naman ay kumain ng kasoy sa iyong panaginip, o hawak-hawak mo ang kasoy at nais mo itong kainin, ibig sabihin ay madali lamang sa iyo ang mga bagay-bagay o easy lamang ang lahat at mahahandle mo ito ng maayos. Number five. Ikaw ay kumakain ng mani sa iyong panaginip. Ito naman ay pahiwatig na marapat mong alamin o suriin ang ugat ng mga problema mo sa buhay. Ito rin ay maaaring simbolo ng financial problems mo sa buhay o marahil ikaw ay nahihirapan sa pagbabudget o kapos sa pera. Number six. Kung ikaw naman ay kumakain ng karne sa panaginip, mapapork man yan, beef o kaya naman ay chicken, subalit ito ay hilaw pa. Ito naman ay indikasyon ng pagkakasakit. Subalit kung luto naman at malasa nga ito, ito naman ay pahiwatig ng pagyaman o maraming pera. Number seven. Kung ikaw naman ay tinatamad kumain sa iyong panaginip, ito naman ay nauugnay sa iyong paniniwala o prinsipyo. Sa iyong buhay marahil ikaw ay uh, nasa sitwasyon na kailangan mong manindigan sa iyong pinaniniwalaan. Number eight. Kumakain ka ng cake sa iyong panaginip. Ito naman ay pahiwatig na excited ka sa mga kaganapan sa iyong buhay at sa pakikihalubilo mo sa ibang tao. Number nine. Kung ikaw naman ay kumakain ng chocolate sa iyong panaginip, ito naman ay pahiwatig na anuman ang iyong pagdaanan sa buhay, ay maging positibo ka lamang at tiyak ito ay iyong malalampasan. Number ten. Kinakain ka ng ibang hayop sa iyong panaginip. Ito naman ay nauugnay sa iyong inner self na nangangailangan na bigyan mo naman ng pansin ang iyong sarili bago ang ibang bagay. Number eleven. Kung sakali naman na kinakain mo ang iyong sarili sa iyong panaginip, ito naman ay nagpapahiwatig na ikaw ay balisa at naguguluhan kung papaano mo tutulungan ang ibang tao na hindi ka naman mamomroblema sa huli.
Marami pa nga ang mga pagkain na maaaring mapasama sa ating mga panaginip. Subalit laging tandaan na nag-iiba-iba ito ng ibig sabihin o kahulugan base sa paraan ng iyong pananaginip. Marami ang nagsasabi na ang panaginip raw ay kabaliktaran ng ating realidad na buhay. Subalit maliban pa rito, ito rin ay isang pamamaraan ng ating inner self upang ipahatid sa atin ang ating mga nakakaligtaan. Isang paalala na dapat din nating maunawaan. Lagi ka rin bang nananaginip ng pagkain o kumakain? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa B H E S T V.